Isang mapagpalang araw po ng Miyerkules sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Miyerkules po sa loob ng ika-26 na linggo sa karaniwang panahon at ikaapat sa buwan ng Oktubre, buwan ng Santo Rosario at araw ng paggunita kay San Francisco ng Assisi. Kaya binabati ko po ang mga taga San Francisco Calihan, San Pablo City, ang dati kong parokya, kay Father Saldi Urgena, sa kanyang katuwang na lingkod pari Father Mon, sa PPC, PFC at sa lahat po ng mga parishioners. Gayun din po sa St. Francis of Assisi, Parish, Pulo, Cabuyao, maligayang kapistahan po sa inyong lahat. At pagbati po sa inyo mula dito po sa Sanktuaryo ng Mahal na Birhen ng Fatima, dito po mismo sa Fatima in Portugal. At kaninang umaga po, kami po ay nagmisa sa Sanctuary of Our Lady of Fatima alas 8 ng umaga. At pagkatapos, kami po ay dumalaw sa mga bahay ng mga visionaries ng Mahal na Birhen ng Fatima. Kaya't punong-puno po ng panalangin, punong-puno ng pagpapala ang araw nito para sa ating lahat. At kani-kanina nga lang ho, ay nagkaroon po ng Marian Procession mismo po doon sa pinakang sanctuary ng Birhen ng Fatima. At umasa po kayo na kayo po in this Marian European Pilgrimage ay aming ipinagdarasal. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mula po dito sa Fatima in Portugal. Mga kapatid, mula po dito sa Fatima in Portugal, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Ito po ay mula sa 9 na kabanata, mga talata 57 hanggang 62. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi sa inyo ay nagsasabing ang desisyon ng pagsunod kay Jesus. Sapagkat sa ating ebanghelyo, meron pong tatlong tauhan na nagpahayag ng kanilang layunin o hangarin o pagpapasya na sumunod sa ating Panginoong Hesus. At ito po ay isang desisyon na pwede nating gawin para sa Diyos, ang sumunod at tumugon sa kanyang pagtawag.
Meron pong isang pari na nagsabi ng ganito, "Make good choices today so you don't have regrets tomorrow." Totoo naman po yon. Kailangan maging maingat tayo sa paggawa ng ating mga desisyon. Everything in your life is actually a reflection of the choice you have made. If you want different result, maybe it's time to make a different choice. Your life is a result of the choices that you make. Kaya kung gusto mo ng mas magandang resulta, edi maging maingat ka sa susunod sa paggawa ng mga desisyon. Sabi nga po sa pelikulang Spider-Man ni Peter Parker, "The choices we make, make us who we are. And we can always choose to do what is right." Kaya ang pagsunod kay Jesus ay bunga ng malayang pagpapasya. Kaya magpasyang sumunod at tumugon sa tawag ni Jesus. Paano ka nga ba gumagawa ng desisyon? May mga desisyon na hindi naman masyadong kailangan pag-isipan sapagkat hindi naman malaki ang mawawala sakaling magkamali. Subalit sa mahalagang desisyon sa buhay natin, lalo kung ang epekto nito ay panghabang buhay, kailangan maging maingat tayo. Huwag padalos-dalos. Pag-isipang mabuti hanggat maaari ay ipagdasal upang sa gabay ng Espiritu Santo ay maging tama ang ating gagawing pagpapasya. Sa pagsunod kay Jesus, may mga sakripisyo pong hinihingi ang Panginoon. Una, itinuturo sa atin na hindi madali ang buhay na iniaalok ni Jesus sapagkat ito'y nangangahulugan ng pagtahak sa landas na may kalakip na krus at pagpapakasakit. O di nga ba, sabi ng Panginoon, ang sino mang nagnanais sumunod sa akin, kalimutan niya ang kanyang sarili, magpasan ng krus araw-araw at sumunod sa akin. At sa Ebanghelyo nga ngayon, sinabi ng Panginoon, may lungga ang asong gubat, may pugad ang ibon, subalit ang anak ng tao, wala man lamang mahiligan ng kanyang ulo para mapagpahingahan. Kaya may sakripisyong hinihingi. Pangalawa, kinakailangan po na bigyan natin si Jesus ng una at pinakamahalagang lugar sa ating puso. Hindi po iniaalis na mahalin natin ang ating mga mahal sa buhay. Igalang, mahalin ang ating mga magulang. Subalit, hindi po dapat inaagaw ng pagmamahal na meron tayo sa ating mga mahal sa buhay, yung pagmamahal na dapat na ibinibigay natin sa Diyos. Sapagkat ang una at pinakamahalagang pagmamahal ay dapat inilalaan natin sa Diyos at Siya ang nagtataglay ng una at pinakamahalagang lugar sa ating puso. Because God is a jealous God. Kaya unahin ang Diyos. Put God first in your life.
And the rest will surely come into its proper place. Basta't unahin mo na bigyan ng pagpapahalaga at pagmamahal ang Diyos. Pangatlo, ang pagsunod kay Jesus ay humihingi ng buong pusong pagtataya na walang kalakip na panghihinayang. Sapagkat ang sino man daw palaging nag-aararo at lumilingon ay hindi karapat-dapat sa paghahari ng Diyos. Sa ating pagsunod, meron tayong isasakripisyo, meron tayong iiwan, subalit hindi tayo dapat kinakikitaan ng panghihinayang. Ang palaging paglingon ay tanda ng ating panghihinayang sa mga bagay na dapat ay iniwan na natin pero hindi natin mabitiw-bitiwan. Kaya ang pagsunod kay Jesus, isang napakahalagang desisyon. Huwag padalos-dalos, pag-isipan mo munang mabuti nang hindi tayo magkamali. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, tulungan po kami araw-araw na gumawa ng desisyon na palaging naayon sa iyong banal na kalooban. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay. Kung nagustuhan niyo po at nakatulong sa inyo, i-like po niyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.